Wala po tayo magawa. Ito po, mag, ano, mag-walking tayo dito lang sa loob ng ano, condo. Eh, parang umuulan. Ang ganda naman ng panahon. Dito lang po tayo mag-walking. Akala ko tinawag ako ng pamangkin ko. Tulog pa yun. Mag-walking lang kasi parang ano, hindi na normal yung ano ko, katawan ko. Mabigat na. Hindi kagaya nung nasa Bicol ako. Marami akong ano, pinupuntahan. Dito ngayon hindi eh. Puntahan lang namin mall. Wala oh. Ayan po. Maglakad-lakad tayo dito lang sa ano ng ano. Dala ko yung susi. Dala ko siya kasi ano, tulog pa yung pamangkin ko. Kaya dinala ko. Nilak ko sa loob. Dito tayo sa gilid lang. Madulas yung ano, tiles nila. Lakad-lakad lang po tayo. Pangbawas ano ba? Parang tingin ko ano, nagkakabilbil na ako. Hirap na eh. Walking lang, walking. Mga siguro mag, uh, kaya ko kaya. Madulas kasi yung ano, tiles nila eh. Tsinelas pa naman ako. Wala naman sa ano kung mag-ano ako, magwo-walking. May inano lang kasi ako doon sa management eh. Kasi yun nga yung katok ng katok sa amin ng madaling araw. Naiistorbo yung pagtulog namin. Tapos pag kumatok siya, um, hindi na ako nakakatulog. Hirap eh, sakit sa ano, ulo. Kaya yun. Ano, ang init na. Ganda ng panahon, ang init. Dito lang kaya tayo pabalik-balik, no? Hindi na ako mag-round doon. Madulas yung tiles. Dapat pag naglakad-lakad ka dito, nakaano ka, ka-rubber shoes.
Pakita ko sa inyo dito guys. Ayan, laruan ng mga bata. Punta tayo dito sa may ano, laruan ng mga bata. Lakad-lakad lang. Kaya tayo dito. Yan oh, mga bata. Pwede rin bang matanda umupo dito? Nakakahilo to ah. Hindi eh. Nandoon po kami eh. Sa eleven, ay tenth floor. Wala. Hindi makita yung ano namin andoon sa tenth floor. Dito lang tayo. Isang ikot pa lang po ako, napagod na. Yan, ang bilis eh. Medyo malayo rin. Diba? So, yan po. Ano, mga kamamshi, mga kadabarkads. Kita nyo po, oh, pwede kayong mag-ano yata dito. Siguro parang may nagwo-walk-in na nagsiswimming dito. Kasi pag Sunday saka Saturday, ang daming tao dito. Maganda rin siya. Kaso nga lang, ah, basta, maganda rin.